Kung meron kang mabibiling sotanghon kahit konti, try mo na ito dahil kakaiba ito. Binabad ko ng ilang minuto sa warm water itong ating sotanghon. Pagkatapos iniahon natin to at saka ito kinat ng mga one to two inches ang haba. Tapos kung may mabibili naman kayong hibe, ito yung pinatuyong hipon na tinanggalan na ng shell. Naglagay ko dito ng dalawang sachet lang, tapos ibinabad ko to sa tubig na mainit para mahugasan na rin. Tsaka natin to tatadtarin. Ngayon naman, magka-crack tayo dito ng dalawang egg. Iwi-whisk lang natin to at saka natin ipiprito. Pero yung pagpiprito natin ay hindi para mabuo. Siyempre, i-scramble natin yan. Pero bago pa tuluyang maluto itong ating egg, ay ilalagay na rin natin dito ang tinadtad nating hibe para maglasa na. At pag naluto na itong egg, ay pwede muna natin itong iset aside. Dito naman sa ating bowl ay pagsasama-samahin na natin lahat ng ating mga ingredients. Ang sotanghon, carrots, dahon ng malunggay, itlog, oyster sauce, sesame oil, asin, at paminta. Haluin lang natin mabuti hanggang sa mag-blend well na ang ating mga ingredients. Ngayon naman, meron akong pinrepare din dito na lumpia wrapper. Ang size nito ay large. Large ang binili ko kasi kahit hatiin ito sa dalawa ay malaki pa din ang kalalabasan nito. Ngayon naman ay magfo-form tayo dito ng cone shape at pahiran ng tubig ang dulo para ito ay magdikit at maglock. Palamanan natin ito ng ating sotanghon mixture. Mas mainam kung siksik ang laman nito kasi para hindi naman siya mag-deform. Tapos, lalagyan ulit din natin ng tubig itong dulo para mag-close. Tsaka natin to ipiprito. Mas mainam kung deep fry ito. Napakadalang lang ng mga gumagawa nito, lalo na kung ganitong shape. Kaya siguradong kakaiba sa paningin ng mga bata, pati yung laman nito ay kakaiba din. Kapag nag-golden brown na ito, ay baliktarin lang natin para even naman ang pagkakaluto. At pag okay na, ay iahon na ito at iset aside. Dahil gagawa naman tayo dito ng simpleng sausawan. Sa isang bowl ay paghalu-haluin ang suka, sibuyas, dahon ng sibuyas, siling green, asin, asukal, at paminta. Haluin lang ito ang mabuti. Maaari din kayo magdagdag dito ng pipino at kayo na lang din ang mag-adjust dito sa asukal at asin. Narito na ang ating lumpiang sotangegg. Ang sarap nito lalo na kung mainit at bagong luto itong ating lumpia.